Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayo ngayon dito, Honda TMX Supremo. Nagkakain na raw ito ng langis at medyo mausok na guys. Yan ang check upin ng ating mechanic, si Boss King. Ayan, check-in natin yan. Titignan kung saan may problema, kung ano ang kailangan palitan, kung bakit nag-uusok ito at medyo kumakain ng langis. Kaya titignan natin guys. Yan, bago natin umpisa niya, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan guys, medyo tanggal na lahat to. Ayan, umpisa na ni Boss King. Okay King, banatan na natin to. Ano, natanggal na namin yung ibang accessories guys. Mga flarings, mga tangke, mga tambutso, yung mga dapat tanggalin. Natanggal na namin guys. Yan. Yan. Ayan, binuksan na. Oh. Yan.
Wow, dapa.
Ganda pa ng loob, ano? Setor, ano?
6 na taon na to.
Ay, ano taon na yan?
Oo.
Oo, ay, ano taon pala ito? Sa tatay ito ng mekaniko, guys. <laughs>
6 na taon na to.
Tiyak na libre ang labor nito. Walang bayad.
Pati pyesa.
<laughs> Pati mesa, libre. <laughs> Yan.
Iyak ang mekaniko.
Yun. <laughs>
Walang kinita. <laughs> Nagastusan pa.
Titingnan kung anong problema nito, guys. Ha? Tingnan natin kung saan may problema. Kung bakit nagkakain ito ng langis at nag-uusok na ito guys sa Honda Supremo TMX. Yan guys. Ilan taon na ba itong motor nito?
Ha?
Ilan taon na ba itong motor nito?
Ya? Yung motor na yan? Ilang taon na? 6 na taon na nga.
Ay, ilang taon na ito?
Magpipito na.
Ah, magpipitong taon na pala ito. Ngayon na mabubuksan. Yan guys, 6 years na pa ito. 7, almost 7 years. Ngayon lang mabubuksan. Pampasada din to guys.
Kasi pondo na siya sa kilometers nito eh.
Ah,
Nung naputulan kasi ito ng ano, nasa 62,767 na.
ang kilometers.
Oo, kilometer. Naputulan ng kable. Eh, hindi na namin malagyan ng kable kasi bibili ng bagong panel. Eh, iwan kasi yung ano doon, yung cable.
Cable.
Kaya,
Ah.
oo. Kasi 6 na taon na dito eh. Araw-araw pa gamit.
Araw-araw na gamit na biyahe, ano?
Oo.
Honda TMX to guys, ha? Supremo, ha? Ayan, yung ibabaw titingnan muna, chichikapin guys. Kung anong kondisyon ng kanyang valve seal yata, ano?
Oo, valves.
Titingnan.
Kasi pag mainit na ang makina, grabe na ang usok.
Ah, pag umiinit.
Oo, pag mainit na mainit.
Kumbaga, matagal na gamit na.
Oo.
Yun, nag-uusok na ng husto. Yan guys ha, o tip. Basta medyo nag-uusok na at nagagamit nyo na matagal. Yan. Kailangan pa-check nyo yung ano, valve seal.
Valve seal.
Titingnan natin kung ano condition ng valve seal.
Kasi baka magano yan, baka magpondo ng carbon deposit.
Yun.
Possible tutukod ang barbula.
Barbula, lalo malaking gastos, ano.
Oo.
Kaya kinakailangan alagaan na yun guys ha, tip guys ha. Pag alam nyo medyo gamit yung maghapon at mainit na makina, tapos kita nyo nag-uusok, yun, pa-check nyo na sa malapit yung ano, motor shop. Kung ayaw nyo, dito nyo dalhin sa amin, sa EMV Auto Supply, katabi lang yung Ace Motor Shop. Nandun yung aming mechanic, si Boss King. Ayan guys, dito sa Barangay Mga Bangka, Victoria, Laguna, Purok 3, malapit sa Mag-asawang Tulay. Madaling hanapin. Huwag lang maghihiwalay yung mag-asawang tulay.
Madaling
Yari tayo. Mag-asawang tulay yun. Pag naghiwalay yun, hindi nyo matatagpuan yung aming shop.
ng babae yung isa, yung isang tulay, ang babae.
Kaya nga, nahihirapan yung hanapin yun. Yung ibabaw kakalasin lang dito guys ha. Yung ibabaw lang kakalasin namin ha. Yan, oh.
Okay.
Kaya, yan, good. Yung gasket, okay pa yun? Valve cover gasket.
Hindi na, matigas na din.
Papalitan na rin yan.
Sapol naman to eh. Stock na stock pa to.
Ah, baka dumaan pa dyan ang langis eh, ano.
Oo, hindi, may leak, may leak na, may leak.
Ah, may leak na rin. Oo, hindi kailangan palitan yung valve cover gasket na yan, ano.
Ah, ito, itong gasket na to.
Yan, gasket na yan. Palitan yan. Valve gasket.
Valve cover gasket.
Gasket. Yan. Ay, sabihin, ito, tanggalin yan.
Ah, yung cylinder head.
Yung cylinder head. Yan. Tanggalin pala yung cylinder head. Saan ba nandun dyan ang ano yan? Kaya palitan na rin yung cylinder head gasket yan, ano?
Ah. Siyempre, kailangan itatiming muna.
Ta-timing bago
Baklasin.
para pagbabalik.
Pagbabalik, hindi siya masyadong hassle na ano, yung babaklasin pa lahat.
Oo. Naka-timing eh, ano?
Oo. Tsaka yung ganito, yung pagluluwag nitong ano, tornilyo ng timing gear.
Oo.
Ayan ang timing chain.
Oo, ayan o.
Kaya pinihit uli. May pinipihit ba para timing na nga?
Meron siyang ano, top dead. Nasa top dead siya.
Ah.
Yan yun, naka-top dead.
Yan guys, tip ha.
Kasi yung iba, kung ano, baka hindi nila makuha yung pattern.
Oh.
Itong malong to, baliktarin nila, dito ilalagay.
Oh.
Mahihirapan sila mag-top dead niyan. Kasi yung guhit niyan, parehas sa parehas.
Ah. Baka magkamali.
Tapos ito, oo, baka magkamali. Pwede naman niyang babaliktarin. Ang problema, pag merong ibang nagbukas kasi, tapos yung naka-top dead dito, nakita yung bilog na yun nandito sa baba, iisipin nung gagawa, hindi siya naka-top dead.
Ayun. Ganun din. Hindi babaguhin.
Oo, sasabihin, naka-bottom dead center. Pag yan ay naka-bottom dead center, tsaka tinune up nila, possible yun, matutukuran sila ng barbula.
Oo, magkakamali ano.
Oo.
Oo.
Kasi baka magkamali, tapos maisip ng mga mag-tune up, mga ganun-ganyan. Meron kasing iba nagbe-base sa tune up dito, tsaka dito.
Oh.
Eh pagka yan dito yung naka-center na ganyan, tapos yung bilog na yun yung dito, sasabihin nila, isang ikot pa. Yung ikot na yun, makikita dito sa camshaft, eh sa rocker arm, bakit ganon? Di isipin, baka natalunan, kaya ano,
Natalunan, oo. Okay yun guys ha.
kaya mas maganda, nasa standard.
Oh. Tip. Top dead. Standard.
Oo, standard.
Oo.
Top dead center.
Top 10. Top 10 center.
Oo, TDC kung tawagin.
TDC yun. Center. TDC. Taka TDC guys. Para hindi tayo mabulol.
TDC. <laughs>
Kaya kailangan luwagan yan. Tensioner ng timing chains.
Oo.
Para
Hindi persado yung kadena pag tinanggal yung sprocket.
okay guys.
Tapos pagbabalik, umaalwan.
Yo guys ha. Oh, tip yan ha guys ha. Nakakarami na kayo ng tip.
Na, ganyan, no? Kasi kung ito may pressure, pagtatanggal ko nito, matigas, pipitik agad. Eh kung ganyan, na nakaangat siya ng konti, pag tinanggal mo, hilahin mo lang ng konti.
Madali. Madali lang ano.
Oo, mabilis lang.
Kasi kung di luluwagan, mahigpit yun eh.
Mm.
Okay yun guys ha. Tip na naman. Mababa ang.
Baba na ang presyo.
Bakit?
Dapa na ang gasket niyan eh. Yung head gasket.
Bumaba, pipina.
Oo, pipino. Para din sa four wheels, pagka sira na yung head gasket, nagkakaroon siya ng leakage.
Singaw, sumisingaw na ano.
Oo, magkakaroon na ng singaw.
Humihina ang ano.
Oo.
Parang walang power.
Ayan guys, ayun guys, tanggal na.
Isang buo yan.
Ayan.
Rocker arm housing.
Housing. Ay, valve seal.
Ito yung mismo cylinder head. Ito yung valve spring.
Yung valve seal. Ayan, valve spring.
Tapos yung barbula nasa gitna.
Okay.
Yung valve seal niya nandun sa gitna din.
Valve seal. Ayan guys, tanggal na yung cylinder head. Ayan.
Ito.
May tagas na doon, ano.
Dapa na ang ano niya, head gasket.
Piping-pipi na, ano.
Ayan.
Ayan, no.
Carbon deposit. Ayan yung sinasabi ko.
Dami na, dami na, ano.
Kasi medyo matagal na, medyo matagal na kasi itong ano, nag-uusok, ganun ang problema.
Parang may tagas dito, ano. May tumatagas. Ah.
Ngayon, eh, ang dami kong kasing ginagawa, kaya hindi ko siya mabuksan.
Kaya ngayon na nagawa.
Oo. Ito kasi naalala ko, pag yan ay napuno ng ganito, carbon deposit na ganyan, possible yan, pag nagbukas ang barbula, tas dito medyo makapal na, aabutin niya yung head.
Oh.
Eh, yung block. Yung piston niya, aabutin. Kasi mismo dito sa piston, ayan o, kita naman eh.
Mabuti, ano.
Tanggalin mo ito, tanggalin. Tatanggalin ko lang ito. Oh, ito yung head gasket. Dapat ito, meron siyang collar. Yung pinakang parang lupi.
Oh, wala. Oh, lupi, wala na.
Wala na siya.
Oh, pantay na, ano.
Tigas na, oo. Pantay na pantay na.
Kaya may na umatak, may singaw na, ano.
May singaw na, tapos medyo naglilig pa, kumakain na siya ng langis.
Ayan, nakita naman sa tabi yan, eh.
Oo. Kasi ang bomba ng langis yan, dito naggagaling.
Oo.
Pataas. Kaya pag siya nag-leak dito, pupunta siya doon sa mismong piston.
Oo.
Lalo pag mainit na. Tapos dito, ganun din.
Yan.
Ayan.
Nakita naman yun, oh.
Kapal na ng carbon deposit. Mamaya lilinisin ko mabuti. Papakita natin yung before and after.
Sa yung valve? Saan yung valve seal?
Ang valve seal niya nandito sa ibabaw. Nasa gitna.
Dito, tatanggalin mamaya.
Tatanggalin ko to.
Mamaya, oh, sige, sige. Okay, sige. Yan guys, mamaya pakita namin sa inyo kung before and after. Natin, lilinisin muna yung guys, ha. Hindi na namin papakita pag ano paglilinis. Madali lang naman yung guys. Valve seal ang may problema dito. Yun ang nakita ng ating mechanic. Bye guys. Tatanggalin mo na yung valve seal. Okay. Yan guys, tatanggalin natin ang ano, valve seal para makita natin ang condition ng valve seal.
Yan, ito, andito, over lang ito.
Ayan ay valve lock at saka yung pang-press ng valve spring.
Valve lock. Valve lock. Oh, yan.
Ito yung valve seal.
Ayun.
Ito.
Ito guys, ang valve seal yan. Tatanggalin yan. Tatanggalin na yan.
Tatanggalin.
Okay, sige. Yan ang masama na.
Matigas na yan.
Nahulog na ano. Nahulog na ang ano, barbula ano.
Ayan. Dapat yan, ganyan, hindi siya yung i-slide na gano'n. Para walang lumusot na langis.
Oo. Langis.
Ito, oh.
O, luwag na luwag na ano.
Oh.
At medyo hapit pa yun eh, ano.
Oh. Wala, nagkukusa na siya.
Oh, wala na.
Dapat yan, medyo hapit.
Para hindi maano langis.
Oo. Eh, lilinisin din natin to, oh.
Kaya linisin lahat yan.
Kasi ito. More on intake.
Native
Sa intake, doon siya nalabas ang langis.
na langis.
Ayan, oh, kasi basang-basa ibabaw.
Okay, dito. Ayan na yung valve seal. Ayan, tinanggal na. Ayan. Ayan yung valve seal.
Wala, matigas na yung ano, dulo.
Oh, guys, ito yung valve seal na papalitan natin. Dito magkaroon ng problema. Kaya ito yung medyo nag-uusok na yan. Tigas na ng loob, oh.
Ayan.
Matigas na.
Napiyot na.
Kumbaga, hindi na siya fit doon sa ano, sa kanyang barbula, ano. Kaya guys, ipapalitan natin. Dito nagkaroon ng problema. Kaya nagkakain ng langis to. Tsaka pagka mainit na yung nag-uusok, guys. Dito nagkaroon ng problema, guys, ha. Ayan.
Siyempre, lilinis.
Ayan, guys. Ito, guys, yung papalit natin valve seal. Yan, ito. Ito. Yan yung itsura. Malambot pa yung gitna. Kumpara dito, sobrang, sobrang tigas na, oh. Ayan, guys. Yung kulay green yung ipapalit natin. Ang luma, ito yung kulay black, guys, ha. Ayan. Ayan yung valve seal na ipapalit natin, guys. Diyan nagkaroon ng problema, guys, ha. Diyan sa, kahit yung malakas sa langis, nagkakain, saka nag-uusok. Lalo pagka matagal gamit, yan nagiging problema, guys, valve seal. Okay, guys. Guys, so ang difference nito, yung tingnan yung luma, oh, guys. Oh, madaling ipasok doon sa kanyang barbula. Kaya nagtatagas na yan. Kumpara dito sa bago, guys, oh. Ayan, oh. Ang hirap ay pumasok agad. Ayan, oh. Kita nyo, guys. Kaya ito yung nag-uusok gawa nito. Ayan, oh. Hindi pa nagkakasya, oh. Ayaw pa, oh. Hindi pa natin muna ito ilalagay. Mamaya na lang, guys, ha. Yan ang difference niyan. Kaya nagkakain na itong langis. Kumpara sa bago tsaka sa luma, guys, oh. Ayan. Ito, sandali lang, lusot na agad, oh. Yung luma.
Kung ba sa bago, ito ay agad lumusot guys. Oh. Hindi na natin muna ilalagay. Ang mekaniko na naglalagay niyan guys ha. Yan ang difference guys ha. Okay. Ito lang naging problema guys ha. Ito kanyang valve seal. Kaya nagtatagas ang langis at nag-uusok. Ito, mapalitan lang natin, valve seal. Okay guys. Kaya guys, mamaya lilinisin na. Papakita namin sa inyo kung paano pagkakabit guys ha. Okay guys. Ayan. Lilinisin pa yan guys. Ayan guys, ayan. Malinis na oh. Ayan. Kakabit na natin ang barbula guys ha. Lilinis na namin yan. Pati nga ng Puwet King. Puwet. Ayan, kanina oh guys, bago yata yan guys.
Ay, nahulog.
Kanina, ang itim niya ngayon oh, parang bago. Wala, bagong bili yata ito eh.
Palit head pala ano.
Ha? O, kaya, palit na ang
Parang pinalitan ng head di ano.
parang pinalitan ng head, parang bago guys, aba. Ganyan kami maglinis ganyan dito guys.
Sarili.
Ganun, sarili naman pala eh. Kaya, kinakabit na yung valve seal.
Eh, pati wala akong ginagawa kanina.
Ayan o. Ayan, kaya, ito nyo guys, yung valve seal, bago may kabit, medyo masikip. Lalo dito na sa valve barbula. Mahigpit kabit yan.
Case.
Ayan guys, pinalitan namin ng brown kasi medyo hindi fit kanina. Kaya pinalitan na namin ng bagong valve seal. Ayan. Lalagay na yung barbula. Ayun guys. Ayun oh guys. Oh, yun. Lalagay na. Oh, yun, medyo mahigpit. Kung hindi pukpukin, hindi lulubog. Yun oh. Yun. Naganyan ba yan? Ayan. Medyo hapit pa. Kanina, hindi gumagano, hindi lumalagotok. Parang wala lang. Kakabit na yung spring. Spring valve. Ayun, ganun lang pala madali ang pagkakabit ng spring valve. Ayos na kay John? Ganun lang pala kasimple. Pag marunong.
Pag meron itong gamit ko.
Yun. Yan talaga pangkapasok ng ano, spring valve. Saka ng lock, ano.
Aba, tumupot.
Yo, lumagotok na. Ayos na yun, lumagotok na eh. Ayos na guys, oh. Ayan ha. Kumakain ng langis to, saka mausok na guys ha, kaya pinalitan ng valve seal. Yun lang ang pinalitan, saka yung mga gasket. Yun ang pinalitan, King. Gasket, saka valve seal.
Ayun na yung head gasket, nakakabit na.
Baka maka-experience kayo ng gano'n guys ha. Yun lang ang problema nun pagka nag-uusok. Saka kumakain ng langis, valve seal.
Head gasket.
Ayan guys, yung head gasket bago na uli. Pwede nyo, bukulbok yung gitna nung ano, mismong pinakatabi. Kaya tulad kanina, wala na ano. Ayan, kabit na. Ayan guys, nakakabit na yung mga rocker arm assembly sa ibabaw. Ayan, tutornilyo na lang yan guys. Ito guys ha, Honda TMX Supremo. Honda TMX Supremo 150 guys ha. Ito yan ha. Pinalitan namin ng valve seal kasi mausok at kumakain ng langis. Yung tip guys ha. Basta kumakain ng langis at mausok na, pacheck nyo na agad guys para hindi lumala. Lalo pag araw-araw nyo ginagamit.
Pati ano to, 6 years na.
6 years na.
Napansin ko kanina sa piston, barado na yung ano, oil passage ng oil ring.
Ayun, parado na rin ito pala yung ano, oil passage ng ring, oil ring. Pagka ganon,
Tinatanggal yung bara.
pagka hindi natanggal, tatok, yun pala guys.
Ato. Kasi yun na naglulubricate ng ano eh, cylinder block eh.
Ng cylinder block. Kaya kailangan malinis yun, ano?
Ah.
Yun guys ha.
Oh.
Tip.
Oh, nasugatan pa nga ako.
Paglilinis.
Paglilinis eh.
Ayan guys, nakataklob na yung ano, valve cover. Ayan. Kaya kakabit na yung ano, yung magneto, tatlong magneto, kakabit na rin. Yan. Yung kanyang stator guys, kakabit na yan. Mamaya, tetesting na yan guys ha. Na-change oil na ba yan, King? Di ba?
Ah, hindi.
Na-change oil na, di pa?
Nasalina ko pala ng langis. Na-drain ko na.
Abay, change oil na ito ha. Beta gray ang gamit namin guys sa gasket ha. Sa kanyang magneto cover.
Wala na, lupot na ang may ano eh. Lupot na yung nagawa eh.
Iyak ang mekaniko ngayon. Wala nang kinita, nagastusan pa.
Guys, subukan na, paanda rin na. Tingnan natin kung 1 click, click 1, click 2. Yun. Andar na guys. Successful. Good. Kaya guys, umandar na na. Honda TMX Supremo 150 guys. Ayan yung pinalitan namin ng valve seal. Mausok at nakain na ng langis. Kaya pinalitan ng valve seal guys ha. Ayan. Pero pinalitan ng mga cylinder head gasket na rin to guys ha. Ayan. Saka valve cover gasket. Saka chinage na rin to guys. Ayan. Okay na yan guys. Tapos na yan. Yan na yun. Umandar na. Wala pala tambutso kaya maingay yun guys ha. Wala lang tambutso kaya maingay. Yan. Okay na goods guys. Another one. Okay, one click guys. Oh. Ayan yung may-ari si Bossing oh. <laughs> Oh, nagtakop. Nagtakop na kami ng ano, yung mukha. Ayaw pakilala. Kaya kakabit yung mga tambutso kami, kakabit yung mga flarings, yung mga ibang gamit guys ha. Okay na yan guys ha. Honda TMX Supremo 150 guys. Ayan. Okay na yan guys.
Naandar kahit walang tangke, ano?
<laughs> Ayan guys, okay na yan. Kakabit na lang yung mga ibang flarings, yung mga tambutso, saka yung mga siding na flarings, kakabit na lang guys, yung mga ibang accessories. Okay na yan guys, tapos na yan guys ha. Kumakain ng langis at mausok guys ha. Ayan guys. Sana guys, kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin, sa aming video na sinare guys ha. Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Ito kaya muna ito, bracket.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys.
Oh, dali lang.
Honda TMX Supremo 150 guys ha. Okay guys. Thank you guys sa mga nanonood guys. Thank you guys. Sana subscribe nyo kami ha guys sa aming YouTube channel. Thank you guys.